So ito na guys, yung battery na twin 106 96ah na 24 volt. Tapos ko na nilagay ng BMS and wire niya. So kung makita nyo, ganito yung pag-arrange ko ng wire ko. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's video ay magkabit tayo ng BMS kasi may nagpa-request naman sa akin paano daw magkabit ng BMS sa 24 volt system. Ito yung 96ah na 24 volt. Maganda, apat na kapatong kasi dyan sa baba is dyan natin lahat, tapos dito sa gitna hindi yan, dito lang para maging 24 volt siya. So ngayon, yung ituturo natin sa kanya paano ikabit yung BMS at saka active balance kasi wala pa tayong video dito guys. Tapos pagkabit ng active balance. Kasi wala pa tayong video guys dito sa pagkabit ng active balance at saka BMS. So ngayon ituturo natin sa kanya guys. So kung gusto mo ganitong video, pakipindot mo na yung like and subscribe. Pag-hit na rin yung notification bell para ma-update ka kung may bago tayong video na in-upload. Ready na ako ng mga gamit natin. Ito yung, so i-check muna natin ngayon guys yung kung saan dyan yung negative and positive. So ito naman yung positive at saka yung negative. Pero ngayon ititest pa rin natin para makita talaga ng nagpaturo sa akin, nagpa-request sa akin guys. So, ito yung tester natin. Kung makita, ilagay nyo lang sa 200 kung ganito yung tester nyo. Ito. Ito yung positive, kung makita nyo wala na yan, wala na akong pamili ng tester. Naubos na sa battery. So 26.6. O, ibig sabihin, ito yung negative, ito yung positive. So, dito naman tayo sa wire guys. Dito tayo sa wire. Ayusin ko yung camera ha, para makita niyo talaga. Ito sa wire guys. Kung makita niyo yung wire is pinag-isa ko na, nilagyan ko ng terminal. Ito to. Hindi kasi ako gumagamit ng solder eh, kaya nilagyan ko ng terminal. So, ito yung gagamitin natin. Tapos dito sa gilid, maglagay tayo ng paglagyan ng BMS at saka active balance ang wire niya. Ito. So dito sa pag ano guys, sa pagkabit ng ano, kung sa dito sa wire niya, kung gusto niyo gayahin yung ginawa ko na hindi natin kailangan na magsolda. Yung sa black is pag-isa niyo lang. Tapos dito naman sa BMS is kasi red naman yan lahat. Tapos sunod-sunod na yan. Kung anong susunod sa black, ito na yung ilagay nyo. Tapos dito kung anong susunod dito sa black, ito rin ilagay nyo. Para pag-isa nyo lang yung terminal. Paglagay ng terminal nyo. Ito. So ngayon guys, i-start na tayo. Yung first ilalagay natin para hindi tayo malito. Dito sa black kasi lahat ng wire ng BMS is nasa red naman yan lahat. Kaya dito tayo sa black magsimula guys. Sa black, ito yung negative. Kasi yung hinanap natin kanina, ito yung negative. So ikabit muna natin dito guys. Negative.
Tayo sa gitna. Yung negative, kabit natin. Tapos mamaya natin higpitan yan ha. Tapos yung susunod, kung anong susunod dito, pag ano naman yan. Ito ang itsura niya. Ito yung papunta dito. Yung connection niya is papunta dito. So dito natin ikabit. So hindi pala natin lagay dito guys. Dito pala tayo sa gilid. Oh. Natin lagay sa gilid. Oh. So dito natin ikabit. Tapos yung next natin dito guys, ito yung susunod sa black. Dito natin lagay sa kabila. Dito natin lagay. So check down natin kung anong susunod dito. Kung makita niyo ito. So ito. Tapos dito sa BMS, sa active balance in kulay blue. So ilagay natin lang guys. Dito natin ito ilagay guys dito. So gagamit lang tayo ng ito. And kasi hindi tayo magsasolda eh. Pero kung marunong kayo magsolda, pwede kayo magsolda. Pag sabihin niya hindi pwede, pwede yan magsolda kung marunong kayo. Pero sa akin wala akong solda kaya ganito yung ginamit. So ilagay, didikit lang natin dito guys. Tapos ihigpitan natin. So mamaya malalaman natin kung tama yung paglagay natin guys. Tapos higpitan lang. Higpitan natin na diretso para hindi gagalaw-galaw. Oh. Tapos dito naman kung anong susunod dito sa green, yung susunod dito kasi sunod-sunod naman yan eh. Tapos yung connection nito papunta dito. So dito natin ilagay yung isa. Kaya sunod-sunod naman yan. Tapos dito, tapos dito na. Nakaikabit na natin. Tapos yung susunod dito is dito. So, dito natin ikabit guys. So sa mga gusto talaga matuto magkabit ng ano, magkabit ng BMS, ito lang maano ko sa inyo, kung nagsisimula pa lang kayo, basta gusto ko, kung gusto niyo talaga matuto, para hindi kayo nagkano, para hindi ano ba yun? Para hindi mali yung paglagay niyo, nagsimula kayo sa black para diretso-diretso, hindi baliktad yung paglagay natin. Kasi pag baliktad yan, may tendency na masira yung active balance.
Tapos yung susunod dito, yung sa green, tapos pupunta naman dito. So dito natin yung kulay, ito to. Susunod sa green is yellow. So sa BMS, sunod-sunod naman yan kasi red naman lahat ng BMS. Kasi pinag-isa na natin yan. Kung anong ilagay natin doon, susunod na yun. So ilagay natin dito guys sa baba. Tapos ang next natin guys, dito na sa baba. Pero kailangan natin ibaliktad yung battery. So ayusin mo na yung battery ha. Kasi pupunta yan dito tayo pag ganun. Saka tayo dito sa kabila. So ilagay muna natin dito sa kabila guys. So ilagay muna natin dito guys. So kung gusto niyo talaga dito guys sa pag ano ng battery, iwasan niyo talaga yan may mga dumikit yan kahit anong mga metal ha. Kasi baka mag-grounded yan, kaya ingat lang kayo guys, doble ingat lang kayo. Kasi kung mag-grounded yan, kung may dumikit yan dyan kahit anong ano bakal, mag-grounded yan eh. Kaya ingat lang kayo. Kaya tinanggal ko muna lahat ng nandun. Yung next gagawin natin kasi naka-join naman yung papunta dito. So dito natin ilagay yung isa. So ito-check natin kung anong susunod dito. Yung susunod dito sa yellow tayo kanina, ito yung yellow. So dito sa white na tayo guys ha. Sa kulay puti na tayo. Sa active balance na wire. So ilagay lang natin dito guys. Kung makita nyo dito sa baba, ito yung susunod. Naka-join yan lahat. Kasi doon sa taas, kasi 24 volt man yan. 24 volt yung system natin. Kung makita nyo dito, kung gusto nyo bumuo ng ganitong type ng ano, ganito yung style niya. I-join na dito sa baba. Tapos dito sa gilid, sa gitna, hindi yan naka-join papunta. Kasi ito magiging main ng negative at ito magiging main ng positive natin. So ilalagay natin dito sa baba. Tapos dito naman tayo sa kabila guys. Ito, kasi yung ito, kung makita nyo, ito papunta naka-join yan dito lahat kasi naka-join naman yan. Tapos dito yung connection niya sa gitna. Kasi doon sa kabila, ito yung dito, saka ito yung connection niya sa kabila. So ilalagay natin dito guys, yung isa. So check down natin kung anong susunod dito. Anong wire kaya yung susunod? So, sa white na tayo kanina. So kung makita dito, yung sinakabit na natin yung white. So dito naman tayo sa blue. Pabalik na yung wire. Sa blue naman tayo guys. So dito natin lagay guys. Ganun lang. Tapos sigpitan lang natin guys sa diretso para wala nang ano, wala nang problema mamaya. So note ko lang guys, ha, bawal ka dumikit dyan kahit dito sa mga gilid-gilid niya. Baka magka-grounded yung ano natin.
Ayusin ko man. Tapos, tapos yung susunod dito, kasi sunod-sunod naman, hindi kayo magkamali kung sunod-sunod naman yung paglagay niya ng active balance yung wire niya. Kasi kung anong susunod dito, papunta dito naman yan. Dito naman tayo sa green. Sa green naman ulit. Ito naman yung green. Kasi doon sa BMS, sunod-sunod naman yan kasi nag-isa naman. Hindi na natin ipakita. Kasi isa naman yung wire niya. So dito natin lagay guys. O dito natin lagay. Tapos naglagay na tayo ng board. Tapos sigpitan na natin. Kasi mamaya, ibabulitin natin ito para may deliver na natin bukas. Tapos yung susunod dito, kung anong wire susunod dito yung ilagay natin. So dito naman tayo sa yellow. Yellow naman tayo. Pabalik-balik lang tayo guys. Tayo dito. So ilagay lang natin dito guys. Mamaya ipakita ko sa inyo yung join connection niya. So ilagay na natin guys para matest na natin kung tama yung paglagay natin. So higpitan. So yung last na lang natin guys is doon na lang sa main ng positive. Yung main ng positive natin dito rin sa taas. Kasi yung main ng negative sa taas din. So ito yung magiging itsura niya. So ganun siya. Ito yung magiging itsura niya guys. Yung kulang natin is the main ng positive na lang. Kung makita niyo yung main ng positive natin. Kasi yung connection nito is papunta dito sa taas. No? So ito magiging main ng positive natin. So itanggalin muna natin yung screw niya. So dobleng ingat lang kayo guys sa paglagay ng BMS and active balance kasi baka may dumikit yan kahit anong mga bakal or screwdriver ako, sira ang buhay niyo huwag niyong susubukan. So ilagay natin para matapos na tayo guys. So ito na guys. Ano ko lang, ipakita ko lang sa inyo yung ano. Mamaya ayusin natin yung wire niya. So sa pag-ayos ng wire kayo nang bahala kung anong mga technique sa pag-ayos ng wire. So ngayon ipakita natin. Ipakita natin kung connection niya. Kung makita nyo guys, ito yung kulay black. So ibig sabihin ito yung maging main ng negative natin. Ito. Tapos dito yung kulay red sa ito maging main ng positive natin. So para hindi kayo malito guys, dito sa pagkabit ng BMS sa 24 volt and 96 AH ng ganitong kalaking battery. Ito. Makita nyo is yung kulay black is papunta dito. So ito yung connection niya papunta dito. So kung anong susunod dito wire, kung anong susunod na wire dito sa black na to, ito yung ilagay niyo dito.
Tapos yung kung ano naman ang susunod dito, ito dito natin ilagay. So kung anong susunod dito, dito naman natin ilagay. So dito sa join ng, kasi naka-join yung lahat dito ng battery, yung maging connection niya para maging 24 volt. So dito naman natin ilagay yung isa. Tapos pagkatapos nilagay dito, wala na yan. Isa na lang kasi isang wire lang ilagay natin dito. And papunta dito tayo guys. Yung connection niya is papunta dito. So dito natin ikabit. Tapos dito naman sa kabila, kung yung connection niya is papunta dito sa taas, so dito natin ikabit. So yung connection nito, kung anong susunod dito, yung papunta dito, ito dito natin ikabit. Tapos dito, ito maging win ng positive natin. So yung last wire na, dito natin ilagay. So para makasigurado tayo, pwede natin test yan guys. I-test natin yung isa-isa, yung connection. Para sure. So dito naman sa pag-test, para malaman talaga natin kung 24 volt yan. So, ito natin, dito tayo magsimula sa kulay black. Problema ko lang tester ko, wala ng ano guys. Kuha muna ako ng, so ito muna ang gagamitin natin, lalagyan natin ito ng ano. Kasi hindi pa tayo nakabili ng wire ng tester, hindi pa dumating. Kaya ito muna yung gagamitin natin. So dito guys sa pag-test, yung kung makita niyo yung tester natin. So ilagay lang natin dito sa kulay black ng wire. So dito natin ito-test. Ito. Sa black tayo magsimula. Makita nyo is 3.3. Tapos next is 6.6, 9.9, 13.3. Tapos 16.6 and 19.9. Hindi kaya ilipat natin guys. Tapos dito na tayo sa kabila. Is 23.3, 26.6. So ibig sabihin tama yung paglagay natin guys. Wala makita yun. Ang tester natin, oh. Makita nyo is nasa 26.6. So ibig sabihin tama yung paglagay natin guys ng wire. So ngayon i-test natin ilagay yung ano, yung active balance. Try natin kung ilaw kasi bago to, hindi pa natin nasubukan. So ngayon i-test muna natin guys. So ganun lang yung paglagay, hindi naman yan papasok pag hindi tama yung paglagay nyo. So tingnan nyo lang yung ano, yung connection nyo dun dito sa baba. Kasi may ano naman yan, oh. So dito sa taas to eh.
So kung makita nyo guys, is ilaw na yan. May nakasulat na dyan na run. So ibig sabihin tama yung paglagay natin ng wire. So naman tayo sa pagkabit ng BMS. So tanggalin muna natin ito guys kasi lagyan natin ito ng ano, lagyan natin ng adhesive tape. So balik rin muna natin yung battery kasi doon tayo sa kabila mag-join. So patayin muna natin ito guys, yung battery. So ganito yung star niya. Kasi ganyan lang yung wire, baka maipit, masira. Makita nito yung magiging main ng positive natin, na negative. So dito tayo magkabit ng ano, magkabit ng BMS. So magkabit ng BMS guys. Yung BMS natin is ito lang. 100 amp galing from Power Central. Yung gagamitin natin. So, hindi ko pa ito nasubukan kung gagana. Pero dito sa paglagay ng BMS is ito, yung kulay blue is papunta dito sa negative ng battery. Tapos ito yung kulay black, dito ito kukuha ng kung anong ilagay natin sa load niya, sa solar. Kung mag-charge kayo, papunta sa controller or sa inverter. Ito yung isa dito. Tapos ilagay natin dito yung isa or dito, pwede din kahit saan dyan. So pag-isahin na natin, dito lang tayo sa paglagay ng BMS. Paglagay ng wire ng ano, active, ano ba ito dito, tawag dito? Paglagyan ng wire ng active balance. So dito natin lagay kasi ganun yung position niya. Ganun lang natin yung position niya guys. Kasi pataas mo to, tapos dito kukuha ng papunta sa sa inverter. So ganun lang yung position lagay natin. Yung tabing wire na to is naka-double yan guys ha. Dinouble natin yung tabing wire para hindi ano kasi yung malaking battery na to guys. Ayos na natin. So hipitan lang natin kasi wala dyan yung ano ko yung tools. Ewan ko kung saan ko yung nalagay kagabi. So ngayon test naman natin kung gagana yung BMS. So sa paglagay ng BMS hindi naman yung papasok pag hindi naman yung papasok pag hindi tama yung paglagay niyo. Pero para makasiguro tayo, lagyan natin ng electrical tape to. Or kahit anong tape pwede naman yan. Pero pwede naman hindi lagyan kung sure ka na hindi yan didikit. Pero sa akin, manigurado ako eh. So lagyan natin. Ngayon, isusubukan muna natin yung BMS. BMS tayo guys ah. Subukan natin yung BMS.
So sa paglagay ng BMS, hindi naman niya papasok pag hindi, kung baliktad yung paglagay nyo. Ganun. Sabihin, sample na ganun. Ano ko ng camera. Tapos ito. Example na ganun paglagay niya, hindi ba niya papasok? Dapat nasa taas yung parang pindutan niya. So ilagay natin dito guys. So ganun lang. So ngayon itetest naman natin kung tama yung paggawa natin. Test natin. Ito. Ilagay lang natin yan guys para makita nyo. Test ko lang. So yung positive is ilagay nyo sa positive. Tapos yung negative is sa karugtong ng BMS. So ilagay natin dito sa karugtong ng BMS. Tama na. Tapos ilagay natin sa positive yung isa. So ibig sabihin guys tama, 26.6. So yung kanina is 26.6, same lang. So, ibig sabihin tama yung paglagay natin. So ayusin natin yung wire guys. So sa pag-ayos ng wire, kayo nang bahala mag-ayos ng wire kung anong mga technique sa pag-ayos ng wire. So ayusin mo lang yung wire ha. Kayo nang bahala mag-ayos ng wire niya kung paano nyo ayusin yung wire niya. So mamaya up ko. So ito na guys yung battery na 106 96ah na 24 volt. Tapos ko na nilagay ng BMS and wire niya. So kung makita nyo, ganito yung pag-arrange ko ng wire ko. Ng wire ng BMS and active balance. So nilagyan ko yan ng adhesive tape. Tawag dito. Yan, kung basta doon na yung tape, doon na yun. Tapos yung BMS, ay yung active balance dito nilagay. Tapos yung BMS dito. So ito maging main ng positive at ito magiging main ng negative. So makita nyo yung wire papunta sa negative, color blue papunta sa BMS. Papunta sa battery, nakakabit. So dito tayo kukuha ng negative. Ito yung positive natin. So yan ang style niya. Tingnan niyo. So mamayang gabi ito naman yung bubuhin natin. Yung 200 EH. Ito. Kung dito lang yung video natin guys. So thank you for watching.